Pagbaba ni Yang Shen sa parking lot, papalapit na siya sa kanyang sasakyan habang kinuha na ang susi nang biglang lumitaw si Zhang Hengji. Sinabi nito kay Yang Chen na hanap na rin kita. Hindi inaasahan ni Yang Shen ang pagdating ni Hengji kaya nagulat siya dito. Habang may kasamang madaming lalaki si Hengji at mga armado pa ang mga ito, sinabi ni Hengji kay Yang Chen na hindi ako makapaniwala na magkikita tayo ulit. Agad naman siya tinanong ni Yang Chen kung paano ito nakapunta dito. Ngunit sinagot lang siya ni Hengji nang sinabi ko na sa'yo noong nakaraan diba? Kung dadalahin mo siya, hahanapin kita kung nasaan ka man. Sa tingin mo, nagbibiro lang ako sa mga sinabi ko sa'yo. Ngunit sa halip na mag-atubili, inikot ni Yang Shen ang kanyang pulso, handa sa laban. Sige, subukan mong lumapit. Hamon niya, ngunit ngumisi lang si Hengji. Huwag kang magmadali, sagot nito. Sasaktan kita, pero hindi pa ngayon. Sa ngayon, sisirain muna namin ang sasakyan mo. Dahil pinaalis mo ako kahapon sa sasakyan mo. Sa isang iglap, sumugod ang mga tauhan ni Hengji at sinimulang wasakin ang sasakyan ni Yang Chen. Agad na kinuha ni Yang Chen ang kanyang telepono at sinimulang i-record ang insidente na nangyayari. Mayabang na tumawa si Hengji. Huwag mo nang sayangin ang oras mo sa pagre-record, sabi niya. Babayaran kita, pero sa legal na proseso, aabutin yan ng kalahating taon o isang taon. Wala kang sasakyan papunta sa trabaho, paano ka ngayon kikita? Sa gitna ng tensyon, isang pulang Porsche siyam na raan at labing isang Carrera G T S ang huminto sa tabi nila. Bumaba mula rito si Miss Wang sa sasakyan. Napangiti si Yang Chen at naisip, maliit nga lang talaga ang mundo. Galit na lumapit si Miss Wang kay Hengji at sinabi, "Anong ginagawa mo? Nasiraan ka na ba ng bait?" Sigaw niya, "Hindi ba't pumayag na akong makipagkita sa'yo ngayong gabi? Ano naman ngayon itong pagsira mo sa sasakyan ni Yang Chen?" Ngumisi si Hengji at sinabi, "Gagawin ko ang gusto ko. At anong masama kung sirain ko ang sasakyan niya? Masakit ba sa puso mo?" Nagpatuloy ito, puno ng pangungutya. Yang Shen, isang ordinaryong driver lang. Ano bang nakita mo sa kanya? Papatayin ko siya ngayong gabi. Biglang itinaas ni Miss Wang ang kanyang daliri at itinuro si Hengji. Zhang Hengji, ang pamilya namin, oo, may utang sa'yo. Pero babayaran namin yan. Akala mo ba kahit may utang kami sa'yo, dapat kitang pagtuunan ng pansin?
Sa puntong iyon, lumitaw rin si Zhang Long at naglakad papalapit sa kanya. Nagtanong ito sa kanya. Mukha siyang isang peste. Paano mo siya na-offend? Tanong ni Zhang Long. Tahimik lang na tumingin sa kanya si Yang Chen na may seryosong mukha. Mahabang kwento. Pagkatapos, nagtanong siya, anong ginagawa mo rito? Tapos na ang usapan tungkol sa capital injection. Hinawakan ni Zhang Long ang namamagang pisngi niya at sumagot. Hindi dahil sa'yo, sinabi ng tatay ko na humingi ako ng tawad sa'yo, kung hindi, hindi mo aaprobahan ang investment ng pamilya namin. Nilapitan siya ni Yang Chen at umakbay habang tumatawa. Sabihin mo nga, mayaman ba talaga ang pamilya mo? Buong kumpiyansang sumagot si Zhang Long. Siyempre, may kabuuang assets kaming isang bilyong dolyar. Sa tingin mo ba mauubusan kami ng pera? Sabay humarap si Yang Chen at itinuro si Hengji. Sabay tanong nito, kilala mo ba siya? Tumango si Zhang Long. Oo, alam ko. May ilang ari-arian ang pamilya namin na may investment mula sa Sky Curtain Company. Napangiti si Yang Shen at sinabi kay Zhang Long na, gusto mo bang burahin ang nangyari kahapon nang hindi na kailangang mag-sorry? Agad na naintindihan ni Zhang Long ang ibig sabihin ni Yang Shen, nais nitong ipagamit ang koneksyon niya para tapusin ang gulong ito. Nagbiro pa si Yang Shen, pahiram mo si Miss Wang ng pera para mabayaran si Hengji. Kapag ginawa mo yan, papayag akong mag-invest ang Sky Curtain sa All Island Hotel Group. Napakunot noo si Zhang Long. Bakit hindi mo na lang siya pautangin mismo? May twenty-eight porsyento ka sa All Island Hotel, ilang daang milyon na yan. Ano ba naman ang maliit na halagang ito? Itinuro ni Yang Shen ang kanyang wasak na sasakyan. Wala akong pera, kailangan ko pang magtrabaho bilang ride-hailing driver. Hindi man lubos na naintindihan ni Zhang Long ang lohika ni Yang Chen pero tinanggap rin niya ito. Sambit niya dito na ikaw ba ay galing sa sekretong pamilya, na hindi pwedeng gamitin ang lahat ng pera, agad naman siyang pinatahimik ni Yang Chen sa pagsasalita ng ganoon. Sabay sinabi na dito ni Zhang Long na, sige, aayusin ko yan. Bukas ng alas nuwebe ng umaga, papuntahin mo si Miss Wang at ang kanyang ama sa Sky Curtain Company para pag-usapan ang pautang. Humarap si Yang Chen kay Miss Wang at sinabi niya dito na Miss Wang, bukas ng alas nuwebe, dalhin mo ang ama mo sa kumpanya ni Zhang Long para sa loan negotiations. Pumayag na si Mister Zhang ng Sky Curtain, kung okay din sa inyo, kayo na ang bahala. Hindi na ako makikialam. Napatalon sa tuwa si Miss Wang at mahigpit na niyakap si Yang Chen, hindi siya bumitaw. Masaya niyang sinabi kay Yang Chen, gagawin ko, sa wakas, naisip mo rin. Akala ko hindi kita maaakit kahit sa haba ng mga binti ko.
Naisip din niya, baka hindi sapat ang kanyang mahabang mga binti at kaakit-akit na kurba upang makuha ang pansin ni Yang Chen. Samantala, hindi natuwa si Zhang Hengji sa nangyayari. Tinutok niya ang kanyang daliri kay Zhang Long at galit na nagtanong, ano to? Bakit ang Sky Curtain pa ang nagpapautang kay Miss Wang? Ginugulo mo ba ako? Napailing si Zhang Long. Wala akong magagawa. Si Yang Chen pa rin ang pangalawang pinakamalaking shareholder ng All Island Hotel. Matagal nang gustong makapasok ng Sky Curtain sa All Island Hotel, hindi nila hahayaang masayang ang pagkakataong ito. Nanlaki ang mata ni Zhang Hengji. Ano? Nabigla siya. May mali ba ako nang narinig? Si Yang Shen, ang driver na to, siya pala ang second largest shareholder ng All Island Hotel. Napatingin sa kanya si Zhang Long, tila nagtataka kung bakit hindi niya alam ang simpleng impormasyong ito. Nabitawan ni Zhang Hengji ang kanyang hawak na bat dahil sa gulat at takot sa kanyang nagawang pagkakamali. Sinabi niya na, hindi ito maganda, si Yang Shen, baka isa siyang anak ng isang makapangyarihang pamilya. Naguluhan ang mga tauhan ni Zhang Hengji at napabulong sa isa't isa. Ano na ang gagawin natin ngayon? Nasaktan ng boss natin ang isang young master mula sa isang makapangyarihang pamilya. Kanina lang, masigasig silang sumunod sa utos na wasakin ang sasakyan, ngayon, naiwan nilang si Zhang Hengji ang kailangang managot. Kumuha si Zhang Hengji ang isang kaha ng sigarilyo at inabutan si Yang Chen. Pasensya na, Yang Chen. Tumingin siya ng seryoso at sinabi, ikaw pala ang pangalawang pinakamalaking shareholder ng All Island Hotel, bakit hindi mo sinabi agad? Kung nalaman ko lang mas maaga, hindi sana umabot sa ganitong hindi pagkakaintindihan. Malamig ang tugon ni Yang Chen. Akala mo ba lahat ng tao kagaya mo, gustong ipagsigawan sa buong mundo na anak sila ng isang mayamang tao at makapangyarihan? Sa puntong iyon, dumating na ang mga pulis. Sino ang nag-report ng insidente? Tanong ng isang opisyal. Mabilis na tinaas ni Miss Wang ang kanyang kamay. Ako po, sinira nila ang sasakyan ng kaibigan ko. Ilang tauhan ni Zhang Hengji ang agad na umamin. Oo, sinira namin, pero inutusan lang kami. Tiningnan ng mga pulis si Zhang Hengji at sinabi, ikaw ang nag-utos. Ipaliwanag mo kung bakit mo sinira ang sasakyan ng iba. Hindi natinag si Zhang Hengji. Sa halip, mayabang niyang ipinakilala ang sarili. Ang pangalan ko ay Zhang Hengji. Ang ama ko ay si Zhang Yaowo, chairman ng Yao Group. Ang lalaking yan ang nagnakaw ng girlfriend ko, kaya tinuruan ko lang siya ng leksyon.
Matapos kunin ang kanyang pahayag, tinanong siya ng pulis. Handa ka bang magbayad ng danyos? Mayabang siyang ngumiti. Siyempre, pero kung may utos lang mula sa korte. Napailing ang opisyal at sinita siya. Sira ulo ka ba? Kapag dinala ito sa korte, hindi na ito tungkol sa bayad pinsala. Kapag sinadya mong sirain ang ari-arian ng iba na nagkakahalaga ng higit labing isang libong yuan, isa na itong kasong kriminal. Hindi pa rin natinag si Zhang Hengji. Hindi mo ba ako narinig? Ang ama ko ay si Zhang Yao. Pinutol siya ng pulis. Wala akong pakialam kung sino ang ama mo. Sinira mo ang pag-aari ng iba, labag yan sa batas. Bibigyan kita ng pagkakataong ayusin ito ng maayos. Sa wakas, napaisip si Zhang Hengji. Sige, babayaran ko ang sasakyan niyang nasira. Hindi naman ako ganoon kasama. Sabihin mo kung magkano. Ang one hundred thousand yuan ba ay ayos na? Pinagkrus ni Yang Chen ang kanyang mga kamay at nakangiting sinabi. Sinabi ko bang tatanggapin ko ang pribadong kasunduan? Tama ka, hayaan nating ang korte ang magpasya. Nagalit si Zhang Hengji at itinuro si Yang Chen. Kung sa tingin mo hindi sapat ang one hundred thousand yuan, paano kung gawing two hundred thousand yuan? Luma at sira na ang kotse mo, higit pa ito sa sapat, huwag kang maging sakam. Ngunit hindi nagpatinag si Yang Chen. Tumingin siya sa kanyang wasak na sasakyan. Sinabi niya dito na, hindi ito tungkol sa pera. Ang gusto ko ay hustisya. Pinakalma ni Zhang Hengji ang kanyang sarili at pinagkrus ang kanyang mga braso sabay sinabi kay Yang Chen na, kung ganun, sige. Idemanda mo ako, kahit magkaroon ako ng criminal record, wala akong pakialam. Hindi ko naman kailangang maghanap ng trabaho, maghihintay lang ako upang manahin ang yaman ng pamilya ko. Sa puntong iyon, lumapit ang pulis at hinuli siya. Sinabi dito ng isang pulis kung ganun, kailangan mo nang sumama sa amin. Dumating na sila sa istasyon ng pulisya. Dumating ang ama ni Zhang Hengji, si Zhang Yao, upang makipag-areglo. Pero tulad ng kanyang anak, mayabang rin ang kanyang kilos. Sabihin mo na lang ang halagang gusto mo. Napatawa si Yang Chen. Sinabi niya dito, mag-ama talaga kayo. Pareho kayong walang alam kundi gumamit ng pera para solusyonan ang lahat ng problema. Ni hindi mo man lang naisip ang humingi ng tawad. Hindi ko ito aayusin ng ganito lang, pupunta tayo sa court para doon ito ayusin.
Tumingin sa kanya si Zhang Yao. five hundred thousand yuan, sapat na ba yan? Matalim ang sagot ni Yang Chen. Hindi ito tungkol sa pera. Hindi ba kayo marunong umintindi ng salita? Sa halip, kumuha si Zhang Yao ng isang zekeng nagkakahalaga ng five hundred thousand yuan at inilapag ito sa mesa. Galit pa niyang sinabi kay Yang Chen, kung hindi lang kritikal ang panahon para sa I P O ng kumpanya, sa tingin mo ba makikipag-usap pa ako sa'yo ng maayos? Huwag kang masyadong mayabang. Ang ibig sabihin ng I P O o Initial Public Offering ay ang pagbebenta ng securities sa publiko sa pangunahing merkado. Ito ang pinakamalaking mapagkukunan ng pondo para sa isang kumpanya na may mahabang o walang takdang panahon ng pagkatubos. Hindi man lang ito pinansin ni Yang Chen. Tumayo siya at tumingin sa pulis. Maaari na ba akong umalis? Tumango ang opisyal. Basta't pirmahan mo lang ang dokumento na nagsasaad na hindi ka tatanggap ng reconciliation, at susundin ng pulisya ang tamang legal na proseso. Pagkalapit niya upang pirmahan ang dokumento, pinigilan siya ni Zhang Yao. Sinabi nito na, dapat may hangganan ang galit mo. Magkikita pa tayo sa hinaharap, bata. Huwag mong wasakin ang sarili mong landas. Masyado ka pang bata, kaya huwag mong sirain ang iyong hinaharap. Hindi natinag si Yang Chen. Hinablot niya ang dokumento pabalik. Tapos ka na bang magsalita? Kung tapos ka na, bitawan mo ang kamay ko. Kaagad niyang pinirmahan ang dokumento, na opisyal na tumanggi sa reconciliation. Simula pagkabinata niya, sanay na siya sa mga pagbabanta mula sa mga nagpapautang. Akala ba nila matatakot siya sa ganitong klaseng pananakot? Matapos pirmahan ang papeles, tumalikod si Yang Chen at naglakad papalayo. Bago umalis, lumingon siya kay Zhang Yao at may malamig na ngiting sinabi. Kita na lang tayo sa korte. Nagngitngit sa galit si Zhang Yao at sinabihan si Yang Chen na ikaw na walang hiya, bumalik ka dito ngayon na. Pumunta si Yang Chen sa property dealer upang ibenta ang kanyang lumang bahay. Lumapit sa kanya ang staff at ngumiti. Mister Yang, nakuhanan na ng litrato ang bahay. Narito ang inyong mga susi. Sabay abot ng susi kay Yang Chen. Pagkatapos, nagtanong ito, mayroon ba kayong gustong presyo para dito? Ngunit masaya lang ngumiti si Yang Chen at sumagot, wala, maaari ninyong ayusin ang presyo ayon sa merkado. Idinagdag pa niya, ipapaubaya ko na sa inyo ang pagbebenta ng bahay.
Tawagan niyo lang ako kung may kailangan. Pagkasabi nito, lumabas na siya ng opisina at naglakad palabas. Habang naglalakad, napabulong siya sa sarili, kailangan kong bumili ng sasakyan sa lalong madaling panahon. Hindi ko maaaring ipagpaliban ang aking ride-hailing service. Muli siyang nag-isip, paano kung bumili ako ng bagong energy car? Maya-maya, nag-vibrate ang kanyang telepono kaya kinuha niya ito mula sa kanyang bulsa at isang notification ang lumabas. Muli siyang binati ng babaeng mula sa sistema, at kinumpirma nito na nakatanggap siya ng isa pang masamang review, ngunit bilang kapalit, naka-unlock siya ng isang napakalaking reward. Ano kayang magandang bagay ang makukuha ko ngayon? Excited na tanong ni Yang Chen. Lumapit ang babae mula sa sistema sa kanyang tainga at bumulong, congratulations sa host. Natanggap mo ang isang limited edition luxury na sasakyan. Sa unang tingin, mukha lamang itong ordinaryong sasakyan, ngunit puno ito ng makabagong teknolohiya. Naanyayahan siyang kunin ito sa underground parking lot ng kanyang komunidad. Masaya niyang tinanggap ang susi, na mangha sa pag-aalaga ng sistema sa kanya. Matikas siyang naglakad at sinabi, oras na para umuwi at magpahinga. Bukas, babalik ako sa trabaho. Sa bilang banda, nakarating na siya sa kanyang villa, habang nakaupo malapit sa ilog at kumain, nasabi niya na napaka-comfortable niya. Samantala, sa kabilang villa, may babaeng nakamasid sa kanya. Siya si Zhu Yinong, ang may-ari ng villa number eight. Nilapitan siya ng kanyang katulong upang sabihin dito na ang pagkain ay nakahanda na. Tumalikod siya sa kanyang katulong at nagtanong, nalaman mo na ba kung sino ang may-ari ng villa number one? Ano ang impormasyon tungkol sa kanya? Sumagot ang kanyang katulong, ayon sa security, bata pa ang may-ari. Ngunit, ang sasakyang ginagamit niya ay pangkaraniwan lamang, hindi mukhang mayaman. Napatigil si Zhu Yinong at napaisip. Ganun pala, gusto lang niyang mapaka-low profile. Pero maaari kayang isa siyang young master mula sa isang makapangyarihang pamilya. Nag-utos siya sa kanyang katulong na si Aunt Lan na, dalhin mo ang dalawang bote ng alak bilang simpleng pagbati. Huwag mong subukang alamin ang kanyang pagkatao. Sabihin mo lang sa kanya na narito tayo sa Villa number eight, sapat na yon. Sumunod naman ang kanyang si Aunt Lan at agad na nagtungo sa Villa number one. Habang nagpapahinga si Yang Chen sa kanyang villa, biglang tumunog ang doorbell. Binuksan niya ang pinto at nakita ang isang babaeng nagpakilala bilang katulong mula sa Villa number eight. Ang aking master ay may munting regalo bilang pagbati sa bagong kapitbahay, magalang na sabi nito. Ngumiti si Yang Chen at sagot niya, hindi na kayo dapat nag-abala.
Hindi ko alam kung paano ko tatawagan ang iyong master. Inayos ng katulong ang kanyang buhok at sagot niya, ang master ko mula sa Villa number eight ay si Zhu Yinong. Maaari ko bang malaman kung paano ko dapat tawagin kayo? Ako si Yang Chen, sagot niya. Napansin ni Yang Chen ang pagiging mahinahon at magalang ni Zhu Yinong. Inalok niya ang katulong na pumasok, ngunit tumanggi ito. Wala pong ibang utos ang aking master maliban sa pagbati. Magkakapit-bahay tayo, kaya dapat magtulungan tayo sa hinaharap, paliwanag ng katulong bago nagpaalam. Sambit pa nito na magpahinga lang si Mister Yang at siya ay babalik na. Pagbalik ng katulong sa Villa number eight, agad siyang sinalubong ni Zhu Yinong at tinanong, ano ang nalamang impormasyon. Masayang nagulat ang katulong, bata pa nga ang may-ari ng Villa number one, at isa pa, gwapo rin siya. Siguradong mula siya sa isang mayamang pamilya. Umalis na rin ako pagkatapos kong ibigay ang regalo, sigurado ako ba pupunta siya dito para ibalik ang ginawa natin sa kanya sa maikling oras? Ma'am, pwede na po kayong magpahinga at makikita niyo na rin siya ng personal. Nang marinig ito ni Zhu Yinong, tila natuwa siya. Mabuti kung ganoon, sagot niya bago nag-utos sa kanyang katulong na magpahinga na. Agad naman sumang-ayon dito ang katulong at pumasok na. Samantala, sa Villa number one. Habang umiinom ng red wine si Yang Chen, napagpasyahan niyang magtrabaho muna ng dalawang oras bago umuwi upang matulog. Kinuha niya ang kanyang magarang sasakyan at nagsimulang magmaneho muli bilang ride-hailing driver. Ilang sandali lang, nakarating siya sa sinehan. Nakaabang na ang magkasintahan sa kotse, sinabi dito ni Yang Chen na welcome sa inyong sasakyan ngayon, pakiusap huwag kakalimutang mag-seatbelt pagkapasok. Agad pumasok na ang dalawa sa kotse. Pagpasok ng magkasintahan sa sasakyan, sinabi ng babae, estudyante ako mula sa University of Finance. Maaari mo ba akong ihatid sa dormitoryo ng mga babae bago mag-alas diyes trenta? Sinuri ni Yang Chen ang mapa, mga labinlimang kilometro ang layo, kaya tatagal ito ng hindi bababa sa dalawampung minuto. Medyo challenging ito para sa akin, sambit niya. Nakiusap ang kasintahan ng babae, ang dormitoryo ng babae ay magsasara ng alas diyes trenta. Maaari mo bang bilisin? Sa isip ng lalaki, sinadya kong patagalan ito hanggang ngayon para mapilitan ang kasintahan kong magpalipas ng gabi sa labas. Baka sakaling makapunta kami sa isang hotel. Sabay ngisi niya sa sarili. Oo, gagawin ko ang aking makakaya, sagot ni Yang Chen habang inaalerto ang dalawa.
Kaya humawak kayong mabuti. Sabay tapak niya sa silinyador at pinaandar ng mabilis ang sasakyan. Masayang nagpasalamat ang babae kay Yang Chen, ngunit tila naiinis ang lalaki. Sir, huwag kang masyadong mayabang. Sabay krus ng kanyang mga braso. Kung hindi mo kami maihahatid sa dormitoryo bago mag alas diyes trenta, hindi lang kami magbabayad, kundi kailangan mo rin kaming ibalik sa pinanggalingan namin. Napatingin ang babae sa kanyang kasintahan at nagtanong, ano ang ibig mong sabihin doon? Agad namang gumawa ng palusot ang lalaki, lumapit sa kasintahan at bumulong, ginulat ko lang siya para mas bilisan niya ang pagmamaneho. Ngunit tumingin lang si Yang Chen sa kanya at ngumiti. Huwag kayong mag-alala, dahil nangako ako, siguradong tutuparin ko. Ako rin ay nagtapos sa unibersidad na yan, kaya kabisado ko ang daan. Ihahatid ko kayo roon sa loob ng labinlimang minuto. Humanda lang kayo.
I got so much motherfucking design on right now.